Ayun, okay na tayo. May pahabol pa kayo kay Jeffrey Santos.
Wala. Hindi, wala na. Bagsa.
Eh, first topic pa lang ba to?
Oh, first topic
Oo.
Wala pa si Robin?
pa lang yun. Wala pa.
Ayan na, oh.
Puta eh. Inano mo na eh.
Ay, wala na.
Spoiler ka eh.
Wala na. Spoil. Cut mo ulit.
Ano nag, nag
Hmm.
ano naman yan?
Robin Padilla.
Ito naman.
Binalikan tayo ni Robin.
Mata ano to? Matapang pa naman.
Hmm.
<laughs> Kaya nga.
<laughs> Kayo, inaano nyo ako eh.
Okay lang, may panlaban naman tayo.
Ano ka ba?
Ikaw eh.
Magandang tanghali, nagbago po ang mga ano,
Ha?
Ikaw naman panlaban namin.
panauhin.
Hi!
Ay!
Oy.
Oh, ganun lang.
<laughs>
Oh, Hail yun.
Oy.
Ah, ganun lang yun.
Wala, walang, walang pangalan.
Ito.
Hail Hydra.
Ah, uh, ewan ko kung anong hearing to eh. Pero ang context kasi nito, nagtatanong si Robin kung ano raw ang gagawin or ano raw ang legal implication kapag ayaw makipag-sexy time sa'yo ng asawa mo.
Hindi mo ba?
Ba't kailangan tinatanong ng mga ganun?
Hindi, hindi ko na alam. Sobrang random.
Sa senate hearing na tatanungin mo yung
Number one senator yung nagtanong niyan, ha?
Hmm. Tapos ang tinanong niya, women's right advocate na attorney.
May ano ko, John?
Familiar yung pangalan, di ba? Lorna Kapunan.
Oo, oo, oo nga.
Uh, tapos ang sagot na lang sa kanya, kailangan nyo po ng counseling or magdasal na lang kayo.
Sagot kay, ano, Robin.
Oo.
Oh, wild shit eh.
'Di ba? Parang ang ine, ano, ang pinupush niyang agenda dito, dapat may batas na kailangan hindi tumanggi yung asawa.
Gogo na yun.
Ayun nga. Ayun. Parang paano naman, ayan, eto pa.
Ba't paano naman?
Ano nag-lead sa ganyan? Ba't naging ganyan yung
So,
Ay, nga, gusto ko paano na, gusto ko maintindihan.
tanong?
ito nga sabi niya pa, so paano yon? Mambababae ka na lang ba?
Parang gago lang.
Kapag ayaw nung asawa mo?
Kaya nga, bakit? Senate hearing, tas ganyan yung tanong. Mamaya.
Mm.
Ayun nga eh. Paano nag-come up naman ganyan?
<laughs> Dapat, dapat to si Bugoy nandyan. Bugoy na koy-koy.
Ayan, oh sige.
<laughs> Kasama na yun sa, sa, sa natirig, no?
Read out loud natin. Di mo maiaalis sa mga mag-asawa na ang paniniwala, lalo kami, ako, as Robin Padilla. Meron kang sexual right sa asawa mo eh.
Ha?
Sabi, hindi ko na naman.
Sexual right.
Hindi ko naman brand eh.
<laughs> Ayun, hindi mo naman pinipili kung kailan ka in heat.
Ang ina.
Paano yun kung ayaw ng asawa mo? So, ano yun? Wala po bang ibang paraan para maano yung lalaki?
Cuddle.
Sama mo ba? Connected ba to? Kung bakit lumalabas ngayon si Mariel sa ano?
Cuddling. Pwede naman yan ah.
Hindi ko alam.
Netflix.
Lumalabas kasi ngayon sa media si ano eh, si Mariel.
Hindi ko alam.
Di ba? Nakaraan nag-birthday din siya.
Hindi mo ba niya alam yung sagot?
Tapos, ayun. So, papan so paano nga raw yun?
Ewan ko sa kanya, ba't niya tinatanong yan sa senate hearing?
Ah, matik na ba yung sagot din eh?
Mababae na nga lang daw. Tapos yun, ang sabi na lang nung kapunan, kailangan nyo po ng counseling or magdasal na lang kayo. Manood po kayo Netflix Korean telenovela.
Baka ano, baka nag-away sila.
Puta.
Gago no, nag-rant ka sa Senate.
Na, tapos yun, that's why ang importante sa issue ay yung mutual respect. Ito naman.
Parang ano rin yan eh, parang Carl,
If your partner refuses, edi respetuhin. Ganun lang kasimple.
parang ano nga yan eh, parang
Ba't mo
Dami-dami pa
Carl, Carlos
pipilitin?
pagkakataon eh.
Yulo, nanay niya lang din yan eh.
Ha?
Oo.
<laughs> Napasok mo pa.
Oo, gagi.
Wala.
Siyempre, family ano yan eh, family problem yan dapat pinag-uusapan.
Madami pa pagkakataon.
Be, pero ito, social issue rin to na uh, actually, ano, parang good thing na na-raise na yung number one senator to.
Para,
Although mali yung paniniwala niya, pero mabuti nang na nagkaroon ng spotlight sa issue na to. Guys, kahit kasal kayo, ang rape ay rape.
Oo.
Pag ayaw, ayaw, bakit mo pipilitin? Gago ka ba?
eh may sexual right na daw siya, di ba?
Ayun, yun yung ano, siguro kasi sa Philippine, ano,
Paano kumuha ng ganun? May ano ba yun?
hmm?
Sexual right, ano?
Hindi ko rin alam, boy.
May test ba yun?
Hindi, inassume na lang niya.
Interesado si
Hindi ko alam.
Inassume na lang niya.
May test ba yung gano'n?
Ano, kakahiya ako, nasa kanya pa yung flag ng Pilipinas. Oh. Sexual right pala.
Kahit ganyan lang, Jericho, na
Mambababae na. Yun na lang ang choice niya
Ha?
mustache.
siguro.
Kahit ganyan ang mustache.
Mambababae na lang.
Ayun
Ano, ano na lang?
Ganyan ang mustache.
nga, di ba? Ganun, ganun siya mag-isip.
Yung trip ko?
So, hindi malabong mangyari na may mga taong ganito rin talaga mag-isip.
Hindi na. After niya sabihin yan. Nadamay pa ako. Hindi na lang.
Pero sa akin, hindi ko nakikita.
Very caveman.
Yung ano, yung ano.
Very Neanderthal.
Yung?
Yung pag-iisip na ganyan.
Self-centered.
Parang siguro sa mga noon unang panahon, ganun, pero
Parang ano, elementary question.
Gusto ko lang malaman din eh. Nung araw ba ganyan talaga kalala ang mindset?
Debat si Adol.
Mindset? Hindi, ayun yung previous generation ha.
collectively na lang, collectively na lang, I think oo.
Oh.
Ganun sila, ano, ka, ano nga, ancient mag-isip.
Kumbaga yun ang norm nung araw talaga.
Oo. Na, ayun, nan, doon lumalabas yung mga feminist nga.
Kung malaman paano napunta sa ganyan.
Ano?
Kung malaman paano napunta sa ganyan, yung senate hearing, kasi ganyan yung tanong.
Maghanap nga ako. Gusto ko rin malaman paano napunta dyan eh.
Tapos ang mga comment, lahat yon, ito yung binoto nyo. We deserve the politicians we elect. Ganun.
Golden era.
This is the top one senator, yung banat pang tambay. Alam ko na from the very start na di ko binoto to. Nakakaawa talaga yung mga bumoto dito.
Bobo Pinoy eh.
Kyle.
Ah!
Boy.
Oy!
Oy.
Oy, nakakatakot eh. Pang ilan na yan?
Hindi, pero grabe talaga.
May bilang yan, may bilang na yan sa live.
Minsan papaisip talaga.
In heat, ano ka aso?
Parang di mapigilan eh.
Mariel, kabahan ka na.
Aso pala eh. Kahit sino pwede.
Mariel, ano nakita mo dyan?
Eh si ano yun?
<laughs> Ito, God.
Si Lista yan eh.
<laughs> Yung live daw niya.
Ito, ito, ito. Kapon po ang solusyon.
What is kapon?
Neuter.
Oy.
Ah, neuter.
Sorry, ano pala.
Neuter.
Kapon.
Neuter. Yung...
Papakapon mo yung aso mo.
Natanggalan, di ba? Pag ano?
Ah, yung sa pusa?
Puta ko yun.
Ah, okay.
Ah, sa lalaki neuter, babae.
Pumunta ako ng Reddit, tapos nakikita ko yung mga top nyo. Water cannon down China. Iwasan na lang ang po.
Gabilagan.
Ewan ko, ba't ano?
Binoto niya yan.
Sino sabi niyan?
Number one ka mo yan.
Si ano, Robin.
Number one.
Tang ina naman.
Iwasan na lang daw.
Sinabi niya talaga?
Ayun, oo.
Ay, naka.
Para hindi mapaaway.
Send link, send link.
Para hindi lumala.
Kahapon po, hinarang ng China Coast Guard vessel yung isang research vessel ng Pilipinas. Tapos medyo malapit na po kasi siya sa coast ng Pangasinan.
Haba pala na ito.
Sabi po nila, doon daw kasi nagtatapos yung
Saan banda yon?
No.
<laughs>
Hindi naman tayo pwedeng magpaapi dyan.
Parang kasi walang sense eh.
Lagi kong sinasabi,
Gago, no? Iwasan mo yung
Thumbnail yun yung thumbnail.
lalong-lalo na dyan sa
water cannon, no?
Tapos magpapahaba ka rin ng ganung mustache.
B R, B R P Sierra Madre, kapag nagkakaroon ng,
Yung dito lang.
ng uh, pagdadala ng uh, supply
Diyan okay ako dyan eh.
Parang mas malala pa.
Pilipinas.
Gagi, no?
Ang pakiusap ko lang
Wala pa rin ba?
Hindi lang may nakakita sa'yo eh.
po, mga mahal kong kababayan, umiwas.
Alam na alam eh. Ano eh. Ano yung
At
Du
motive mo eh.
nagawa ko yan. Hindi ito kwentong kutsero na
kaduda-duda eh, no?
Ayun, ano talaga, may weight talaga yung we deserve the politicians we elect.
sasabihin ko sa
Ayun nga, meron nga dito.
inyo,
Next
Ang
ito gawin ninyo.
year ah, ayus-ayusin
mahirap,
Hindi po.
yung mga boto nyo.
sabi ng isa, ang
Tone natin.
Ah.
mahirap kasi dyan, hindi nila kayang tanggapin kung sino binoto ng taong bayan.
So,
At respetuhin nila kung ano ang resulta.
<laughs>
<laughs> Eh, di iwasan na lang. <laughs> Iwasan na lang ang water cannon po.
Gago, no?
Doon ka na lang kay Budot.
Tapos, yung ano, siguro yung demographics ng mga bumoboto dito, mga ano, sadly yung mga ano, thunders
Bong. Sa akin yun eh.
Patriot.
talaga.
Kasi si si Binoy, ano siya eh. Pat, ano yung tawag to? Patriot talaga siya eh. Parang pag Pinoy, Pinoy, parang ano siya.
Pero may nagra-rhyme dun eh. Idiot.
Mm-hmm.
<laughs> Pero yun nga na, oh, gets natin na, sige, sobrang mahal mo yung bansa, pero mag-isip ka naman kung valid ba lahat na sinasabi mo kasi
Yung mga ano dyan lang kasi
Hindi talaga ng Lord.
you hold public office eh. Hindi ka na artista eh. Sumasahod ka.
Alam mo, laro eh.
Water Cannon Department.
Basta number one siya.
Gumawa siya sariling department na.
Basta number one siya.
kasama niya si ano.
Ayun lang na bumoto kayo guys, malapit na yung election. Bumoto kayo. Ako hindi ako bumoboto dati. Pero ngayon,
Pero alam mo masakit dyan, may chance mananalo pa rin yun sa Robin.
Oo.
Ito si, si ano nga eh.
pero hindi siya ano, hindi siya candidate ngayon. Kasi nag-overlap ang ano, dose dose.
Hmm, six.
Mm.
Yung number sixteen nga sa balota eh, si Bong Berilla eh. Binoto nga ulit eh.
Berilia.
Ang Berillo.
<laughs> Bong, Bong Berilla, Bong Guerilla. Pag pagkatapos niyang makulong, binoto pa din.
Si Risa nine lang yun, di ba?
Napaka, napakagagaling.
Sino?
Si Risa.
Risa.
So next next pa siya mga
Bong Guerilla.
Eh di ba sabi ng anak niya, ano, bola muna bago droga.
Okay.
Bola muna. Bago
<laughs> Shoutout nga wala, taga Etivac dyan.
Uh,
may three years pa siya.
Bola muna bago droga.
Si Bong.
shout out sa S M Bacoor.
Kamali siya.
Tulfo.
Doon yung asawa ni Guerilla, no?
Wala mo. O may mga sablay din to.
Uh,
So ba yun?
Bacoor.
Pero oo, kung, kung may ginagawa.
Bago droge.
Tama naman. Bola muna.
kasi hindi ka na mapagbola pag nag-droga ka.
Babawasan tayo.
<laughs> Pag nagdroga ka agad.
Gago. Si Jolo, no?
Si Jolo.
Ah, Jolo talaga.
Ayan, si Jolo bumoboses lang.
Jolo.
Ayaw magpakita sa
Mga jolo talaga.
Oo.
camera.
Kaya pala, nahanap ka ng P D E A.
Si J B. J B R C to.
Ay, may isa.
Ano, nabababad yung
So, the bad one.
The bad one.
mukha ni ano.
Sino yun? Sino the bad one?
Ah, hindi po namin ini-endorse si number one senator.
Not tayo sinasabi.
Wala tayo sila.
<laughs>
Mamaya, baka binabanggit natin pangalan. Mamaya, yung pala inu-endorse na.
Ayan.